Kong. Yan na guys. Si ko Kong na. Nineribis siya ito. na guys. Ala. Wala. Wag mo ito. Ala. Hey! Ala. Ala. Nineribisin na siya guys. Ala. mata, siya. Matatawa siya. Ala. Ala. Yan. Game? Yeah. Okay. Hila pera challenge part 2. Yeah. Nakikita niyo yan ang jackpot natin. Dalawang sakong bigas. Ah. Tapos isang electric pa. Ah! Tapos yung iba may Milo, may energy, tapos may pera. Okay. Meron tayong quiz spelling. Nag-uumpisa sa letter J. Okay, si Bibi. Spell jar. Malaking letra lagi sa umpisa. Tama! Yay! Yay. Ya si Bibi bunuh talay. Hoy, tilanggal na dan, dan, ay, 100, guys ako. Tara. Tilanggal na yung tape na. Hawakan mo dan lang. Pipi. Hoy, wala guys. Hoy! 150. Ah, 200 guys 200. okay spell jam yeah. basic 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 basic, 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 basic. Tagalin mo na yung tape, ha? Okay. Electric, oh, electric, electric pa, electric. pa ano? <coughs> Okay, kunin mo na kapag ka na, hawakan mo yung ano, yung para hindi tumaas. Hawakan mo yung ano. Hala okay. guys, bubunutin niya na. Yan, 300. A spell, join.

Agad siyang 50, dahan-dahan 50 100 200 Okay, 200 Spell jungle Jungle Tama Tama oh, Ay, ay, ay Wuhu Sige, yan ang pinili mo Dahan-dahanin mo lang Oy oh, oh, 100 Oy ah ito 100 Cut spell jag jag pixel ang jag Tama Yeah guys dami nila siagad Ala! <laughs> 100! Ay. 200! <laughs> 100. Ayo na, na. <laughs> Spell jump. Tumalon. Tama! Sige, okay, okay lang, mulupin yeah. doon ang bunutin. Isama mo na yan, Gay. Okay. Ayan yeah, na, bar, Yan na. Yan yeah, Ayan! Yeah. 50! 100! Yeah. Ay! Tawagod! Spell. Jab. Hanap buhay. Tama! Ah, pili ka na! Saan ang gusto mo? Ayan, ay, guys. Namili na siya lang guys. Disidido ka na dyan, ha? Ah. Okay, ah! sige tanggalin mo na. Yan, okay. Ay, ay, one hundred, twenty, forty, sixty, eighty, okay, two hundred. janitor. Tama. Okay. bono, oh Ay. Ay. Okay. itaas Sama mo na. 50. na Ay. 100. Ups. 120. 140. 160. 200. Is spell Jazz. Yes. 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 Tingin. Tama. Okay guys. Nagukod ko na sa Ay! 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 Grabe guys, nakuha nila electric fan guys Yun yung nanay niya guys so, Itaas mo, yun Jackpot, electric fan <laughs> <laughs> Spell, joke Joke, joke. <inaudible> <inaudible> In. Tama <inaudible> Ang hirap guys, hindi makuha. Hindi makuha. Bigay, kunin mo, mo. Ayaw niya magpabigay. Dalawa. Okay, da dalawa, da dalawa, malungkot, malungkot. Malungkot, hindi makuha nga. dahan mo lang ha. Ayaw niya na. Dalawa kasi nagsabay. Nagsabay naman kasi, friends. Yay! Bigas! Ang ah, bigas! Binawat na guys. Isang bigas pa. Spell June. Yung June, yung month of June, ganon, June, July. Tingin! Tama! <laughs> Pili ka na! Ala! Ala, ala si Coco, guys! Baka nawala nandika si Coco, guys! Ala, bulotin mo na! Ayan guys, si Kukong na, nininirvis siya ito. Ayan. Meron pa dyan kong 500. Sana makuha mo. Oh. Spell Joy. Yung Joy. Yung binibili ni mama mo sa tindahan, Joy. <laughs> Tingin. Tama! Yeah guys, ala. Ayan na, wag mo ito. Ala, ala, ala. ala. Nervisi na siya guys.